Kaya pa?
Kaya pa.
Putas ka. Gisulod na mo motor didi, pre. Pre, tanog, pagtanog, pagtanog sayo, pre.
Siguro gusto niya pa na ano?
Baba ako. Hindi mo may mga split didi.
Tangina to.
Si Troy.
Dako pa nung tiil mo, pre.
May spike.
Tangina.
Puta ka, pre, pag video mo, sakto man dumalas ay.
Wara pa kita katunga. Putaks. Tara, tara.
May pa, wara na ako nagkarigo.
Ay, ako warang karigo.
Boy, badis ka. Uy, may slide ka.
Kina magba-slide ka dyan.
Ay.
Uwan-uwan man imo. Pakadto sa uma.
Puta ka.
Pre, nila ito, pre, dito.
Justin!
Sa Mambog. Ano ba, manggukod man ini?
Dala, namitas lang ni Josh. Okay lang ka, pre?
Ayos lang.
Okay ka lang?
Ini, brother, na kabayo? Pagkaya magkabayo.
Hey guys, so nandito tayo sa lugar ng aking tropa. And ito yung view ng makikita nyo, guys.
Kasama niya ang kanyang jowa.
Kasama ang kanyang secret admirer. Sana all. <laughs> Tangina ka, pre. Kasama yung ano niya.
Taka na si Mama Mary.
<laughs> Kasama yung baby boy niya.
Aday.
Dalaga naman siya.
Nano, maarado ka da? <laughs>